Ako po ay Sir Ricardo Turbo na sa kasalukuyan ngayon ay siya kumakatawan doon sa Pampanguluhan ng Federasyong Sagibin L N na kung saan po ay mayroong saklaw na walong bayan. At doon sa loob ng walong bayan ngayon ay mayroong nakapaloob na mga pamayanan, tigdaanan na kwarenta isais pamayanan yung naroon sa loob ng asistar ng mga, ng mga bayan. Na kung saan po ay kami ay sa ngayon ay nagdiriwang ngayong araw ng Linggo ng Katutubo. At ang pamahalaan, ang, ang mga ahensya ng pamahalaan ay aming pinadala ng mga imbitasyon, pero uh, una, una N C I P bilang sila yung kinikilala namin, aming, aming gobyerno. Tapos D N R, uh, pinadalhan din namin para doon sa sumaksi doon sa aming gaganapin niya ang pagdiriwang at para maalma niya yung aming mga hinaing. Pero uh, saka po ang munisipyo, ang mga munisipyo tatlo di sa Nakar, Infanta at sa Real ay pinadalhan din namin. Pero gayon din nangyari, hindi rin sila naka, nakadating dahil may mga halagang importante, mga inupuan din daw ng mga meeting. Kundi ang, ang Real, ang Infanta po yung nakarating, si Vice L A ang nakaupo, nakasaksi at uh, nakinig doon sa aming mga ginanap na mga pagtatalakayan doon sa loob ng plaza. Ang probinsya po, pinadalhan din namin ang ating mahal na, na ang ating mahal na gobernador para sumaksi doon sa aming uh, sa aming mga gagawin na pagdiriwang, uh, pero hindi rin po siya nakarating, kundi yung kanyang yung kanyang nasa loob din nung, nung kanyang pamahala bilang gobernador ang Paksido. Paksido lang yung nakarating at siya ang sumaksi rin at nagbahagi doon sa aming kalagayan at nagpahayag kami roon na sana ay kilalanin ang aming karapatan lalo doon sa loob ng ating lupaing ninuno. Pero hindi, hindi dumating ang N C I P, hindi dumating ang D N R, kung kaya ang nakapagpaliwanag ng pahapyaw, pero hindi gaong kalalim dapat ang inaasahan namin na pagkakataon na sagutin yung aming mga hinaing. At dapat ang sasagot nito ay D N R at saka ang N C I P. Pero hindi po nila pinahalagahan yung aming ibinigay sa kanilang imbitasyon para saksihan ang aming mga pinagsasasabi.
Na binabaliwala nila yung aming karapatan doon sa loob ng lupain ninuno. At kapag mayroong nadating na mga, lalo na po kung may mga project ang ating gobyerno na dito, dito ipapasok sa loob ng aming lupain ninuno, ay kahit walang malinaw na P I C ay pinagpapatuloy pa rin nila yung pagpasok ng, ng ito. Kung kaya, kaya po ganito yung nangyayari sa aming mga katutubo, nagkakawatak-watak kami dahil hindi lang nakuha nila ng, ng P I C, kundi sa rami namin bilang kami mga katutubo ay pag alam nila hindi kami papayag, yung kabila naman ang kanilang pinupuntahan para sila nila mapasang-ayon. At sa ngayon po ay kami ay halos naghahati. Naghahati kami dahil aayaw namin yung sa isang malaking proyekto na nandito sa Nakar, yung Kaliwa Dam. Kung kaya po kami ngayon ay gumawa ng isang, gumawa na po kami ng isang uh, pagbubuo ng bagong I P S para lang ito ay mailaban na, mailaban na namin yung kanilang mga pagpayag na wala sa malinaw na uh, sa amin, wala sa malinaw sa aming P I C.
Po yung panawagan ninyo para pangalagaan ang Sierra Madre?
Kaya po kami bilang kami mga katutubo ay kami po ang panawagan namin lalo na sa D N R, uh, N C I P, sana naman ay huwag nilang ipag, ipagwalang bahala yung aming mga hinaing, lalo po yung ating, ang ating gobernador. Sana huwag ipa, ipagwalang bahala yung aming karapatan. Sana dinggin naman nila o harapin kami, usapin kami, pag-usapan namin ng maayos para hindi kami nagkakaganito, nagkakahati-hati ang paniniwala. Na samantalang kung walang ganan, kung walang ganan ang project ay hindi naman ganito yung aming sinasapit na, na mga usapin. Nagkakatampuhan, nagkakahiwa-hiwalay kami ng aming uh, paninindigan.
Oh. Kasi napakahalaga po ng uh, kabundukan ng, ng Sierra Madre bilang tahanan ninyo at uh, yun nga, kinakailangan na magkaroon ng maayos na nausapan.
Tama, sir. Gawa ng una diyan sa aming, diyan sa aming iyang uh, lupain ninuno ay naririyan, ay nasabi naman na ni Ka, pero mas gusto ko rin na banggitin yung lalo hindi lang yung kabuhayan, hindi lang ang mga sagrado, pati yung aming kultura ay, ay nawawala ng dahilan sa pagkakahiwa-hiwalay nga ng aming paniniwala.
Maraming pong salamat.
Uh, ako si Marcelino Tena, traditional leader ng Sagibin L N. Ang Sagibin L N ay samahan ng mga katutubong Dumagat Remontado na binabaka at ipinagtatanggol ang lupaing ninuno. Uh, ito ang sa Linggo ng Katutubo, uh, pinagdiriwang namin ito tuwang, tuwing buwan ng Oktubre. At ito ay halos buong Pilipinas, ipinagdiriwang ng lahat ng mga tribo ang buwan ng Oktubre bilang araw ng mga katutubo. Dito nagtatagpo-tagpo o nagkakasama-sama ang mga katutubo para magdaos ng mga pangkultura, uh, maglabas ng mga kaugalian sa pagkain, uh, at iba, iba't ibang mga pagpapalabas ng mga kabataan kasama na rin dito. Ngayon, doon sa ganoong sitwasyon namin, dito din na, na din namin inilalabas yung aming mga isyu.
Oh, ano po ba yung mga isyo na inyong naranasan o mga problema inyong naranasan, uh, mga katutubo?
Ang pangunahin naming nararanasan dito, una, simula't simula pa yung pag-agaw ng aming lupain ng mga may mga mayayaman, yung may mga pera, pinatitituluhan nila. Ang sumunod dito ay yun ang pag-agaw ng malawakan ng Kaliwa Dam. Ang Kaliwa Dam, ito yung sisira doon sa aming lupaing ninuno at ang kalikasan at sa relasyon na pati naming mga katutubo. Dati-rate, noong wala pa, noong, noong wala pa ang Kaliwa Dam, magkakasama kaming mga magkakamag-anakan, mga katutubo. Pero ngayon, simula nung dumating ang project na Kaliwa Dam, away-away na kami at yun ang pinakamasakit para sa aming mga katutubo dahil lang sa proyekto ng Kaliwa Dam na yan.
Ano po yung panawagan natin sa ating pamahalaan?
Ang panawagan namin sa pamahalaan, lahat na nasa gobyerno, uh, alam namin na ito ay project ng gobyerno. Pero dapat alamin din nila kung sila ba ay yung sa usapin ng N C I P na, ito ba ay dinaan nila sa tamang proseso ang pagkuha nila ng F P I C. Kaya kami lumalaban dito dahil alam namin na hindi talaga sila tumupad o sila ang lumabag doon sa uh, mga patakaran at batas ng katutubo tungkol sa F P I C. At isa pa, ito rin talaga yung uh, ang panawagan namin dito ay Tingnan din ng mga nasa gobyerno yung kung sino ba talaga ang nagkamali sa hanay namin o sila. Dahil alam namin na patuloy at patuloy nilang ginagawa ang paggagawa ng dam na yan kahit alam nila na sila ay mali. At kinakasangkapan nila ang kapwa namin katutubo para uh, mapapayag doon sa Kaliwa Dam. Kaya ang panawagan ko sa mga nasa gobyerno, uh, itigil na talaga yung Kaliwa Dam dahil maraming masasakripisyo na buhay ng katutubo at ang pinakamahalaga, huwag masira ang lupaing ninuno at siyempre ang Sierra Madre.
At sa kasalukuyan po kasi, kasabay ng inyo ng pagdiriwang ng Linggo ng mga Katutubo ay yung ginaganap, ginanap din ninyo yung uh, pagdiriwang ng pagliligtas ng Sierra Madre o Save Sierra Madre Day. Ano po, bakit ba kailangan iligtas natin ang Sierra Madre?
Una, una, ang Sierra Madre, mula sa aming mga ninuno, minulat na na ito yung aming tahanan. Dito kami kumukuha ng mga gamot. Dito kami kumukuha ng pagkain. Dito rin inilibing yung aming mga ninuno. Narito din yung aming mga sagradong lugar. At siyempre, hindi lang katutubo ang nakikinabang sa Sierra Madre. Maging lahat ng Pilipino ay malaking benepisyo ang ibinibigay ng Sierra Madre. Ito rin ang sumasagka sa mga unos o bagyo o sakuna na nangyayari sa ngayon. Dahil sa ngayon, kitang-kita namin sa pakiramdam namin, sa sobrang pagkasira ng kalikasan, umiiral na talaga ang climate change. Una, ang climate change hindi lang yung init at ulan, kundi ang climate change na nararamdaman namin, yung mawala na rin yung kabuhayan ng mga katutubo. Bakit? Dahil sa sobrang sama ng panahon, ang mga hanap buhay namin ay naapektuhan na. Bakit din? Dahil ang pangunahin na ang mga hani, kung matatandaan natin, napakarami kaming nakukuha na hani, yung pulot. Pero sa ngayon, hindi na makabulaklak ang mga puno dahil doon sa sobrang pagbabago ng panahon. Ang isa pang matindi na climate change na nararamdaman namin, hindi na rin namin mapapag-aral ang aming mga anak doon sa usapin ng iyon dahil wala na ngang hanap buhay kaming mga katutubo.
Magandang araw, ako si Conchita Calzado, isang katutubong Dumagat Remontado dito sa bayan ng General Nakar, isa sa traditional leader ng, ng aming tribo. Ako ay taga-barangay Magsikap. Ngayong araw ay kami nagdiwang ng aming linggo ng mga katutubo na kinilala ng simbahan at ito'y aming pinasasalamatan sa buong simbahan.
Nag-imbita rin kami ng mga tao na galing sa mga komunidad at maluwag silang dumalo at naki, nakibahagi sa pagdiriwang na ito. Ganon din nag-imbita kami sa parte ng pamahalaan at, at iba pang mga suportang grupo. Nalulungkot lang kami dahil ang mga ang iba naming inimbitahan sa mga sa mga ahensya ng gobyerno ay hindi nakadalo gaya ng N C I P na inaasahan sana namin tutugon sa aming bukas na talakayan sa mga tanong at mga paglilinaw ng aming ng aming matatanda, lalo na na naroroon uh, tungkol sa aming I P S. At nagpasya rin kami sa araw na ito na ideklara at ipakilala sa lahat ng kinauukulan, maging ahensya ng gobyerno ito at sa mga iba pang suportang grupo, na itatayo namin ang aming pamamahala sa lupaing ninuno na taliwas sa, sa mga sa, sa itinayo at kinilalang mga leader ng N C I P at N W S S na tanging sariling interes ang kanilang uh, tinutugunan at hindi kinikilala ang kapangyarihan at kakayanan ng aming mga komunidad. At sa iba pang maraming dahilan ay uh, tahasan naming idineklara sa araw na ito, ihihiwalay namin ang aming pamamahala sa lupaing ninuno sa pamamahala ng kinilala na ng N C I P na I P S at I P O. Ganon din, nalulungkot naman kami sa kabilang banda dahil ang ang N C I P na pangunahin sanang sasagot sa aming mga tanong ay hindi nakadating. Hindi namin alam kung ano ang kanilang dahilan dahil hindi man lang nagpadala ng tagapagsalita, kung wala man yung mga opisyal nila magsasalita, kahit man lang sulat para malaman namin kung ano ang kanilang kasagutan doon sa itatanong sana ng aming mga matatanda. Uh, ang D N R nagpadala ng, ng, ng kinatawan, ngunit hindi rin naman nakasagot sa aming mga tanong. Bagaman siya ay nagbahagi ng ilang mga kalagayan at nalaman din namin na may mga posibilidad na mga pangyayari gaya ng issue namin sa mga lupa na tuloy-tuloy ngayon ang pagsasukat sa mga komunidad ay nabanggit na titingnan at pag-aaralan kung ano ang kanyang magagawa. Ganun pa man, pinasasalamatan namin ang kanilang presensya. At naroon din ang P N P at saka ang A F P Nagsalita rin si ang kinatawan ni Mayor Grace. Inimbitahan din sana natin ang ibang L G U gaya ng Real at saka ng General Nakar, pero hindi sila nakapagpadala ng kinatawan. Ganoon pa man ang pangyayari, marami namang suportang grupo ang dumating at nagpahayag ng pagsuporta sa aming sitwasyon at mga kalagayan, mga issue. At um, inaasahan namin na ang aming agenda na isinusulong para sa kapakanan ng aming susunod na saling lahi at kalikasan ay kaisa namin sila. Kaisa namin ang malawak na mamamayan at naniniwala din kami na sa mga susunod na panahon ay makakamit namin ang tagumpay sa tulong ng mga suportang grupo na ito. Ah,
Ang simbahan po ba ay isa sa katuwang ninyo sa...
ah, kanina umaga, nagsimula kami ng five thirty ng umaga para, uh, para ma- hinilingan namin ang kagalang-galang na obispo na magsagawa ng misa at kami naman ay, ay pinuntahan sa misa. Nag-iimbita din sana kami sa mga munting sambayanang Kristiyano, ngunit ay may mga gawain daw sila kaya sila ay hindi nakadalo. May ilan pero hindi sila ganun karami sa aming inaasahan. Kaya nga ang aming mga leader ay nagsalita din na ang, ang epekto ng Kaliwa Dam ay hindi kami ang pangunahing maepektuhan sapagkat kami ay nasa kataasan na lugar. Ngunit itong kababaan kung saan naroon ang ating mga munting sambayanang Kristiyano ay hinahanap din namin yung kanilang pagsuporta sa mga gawain ganito. Kaya patuloy kaming nananawagan na sana magsama-sama tayo na hangarin na hindi matuloy ang Kaliwa Dam dahil ito ay sisira sa malawak na kagubatan at nais pa natin pare-parehong pag- pag-ingatan. Kami ay naninindigan hanggang sa kasalukuyan at sa mga susunod pa dahil ang pinagbabasehan ng aming mga leader na nag, laging sumisigaw at nakikiusap sa mamamayan na kami ay suportahan. Ang pinanghahawakan namin ay ang paninindigan ng aming matatanda na nagsasabing kahit sila ay iisa na, hindi sila kailanman pwedeng pumayag sa mga proyektong makakasira sa Kaliwa Dam, sa, sa kalikasan kagaya ng Kaliwa Dam. At uh, uh,
Sino nga ba talaga ang tunay na apektado sa pagtatayo ng Kaliwa Dam?
kami ay naniniwala na hindi lang naman kaming mga katutubo ang apektado dito. Ang aming paniwala ay kung sino ang nandito sa Kapatagan ay siyang mas lalong maapektuhan. At dahil sila yung may malalaking pundar, sila yung may mga sanay na na mamuhay, mga sanay na mamuhay na may may mga inaasahan, hindi kagaya namin na kami ay namumuhay lamang ng simple at wala kaming negosyo, wala kaming malalawak na palayan, wala kaming mga tindahan, nalulubog kung sakasakaling ang ang proyektong dam ay biglang Uh, nasira at bumaha ng malaki kagaya ng two thousand four, sila rin yung sila rin yung mahihirapan na magpanibagong buhay, mawawala ng kabuhayan, at sana wala ding mangyaring pati buhay nila ay madamay. At kami, kung kami ay, kung sa, sa aming tribo, kami ay sanay na manakbo sa bundok at kami naman ay nasa kataasan. Kung iisipin natin ay hindi kami direktang apektado ng proyektong Kaliwada. Kaya ang aming panawagan, suportahan ninyo kami para sa inyo ding kapakanan, at ito hindi lamang para sa amin, kundi ito ay para sa malawak na kapakanan at karapatan din ng lahat na kamtin.